Good day mga boss. Aray. <laughs> Doon na sila sa taas. <laughs> Nandito yung mga kasama nyo. Nalimukon. Yung dalawa nandun sa likod niya. Yung spot emerald dove nandun po. Saka yung mga spotted dove natin. Sana yung iba. Ah, nandun yung iba mga boss oh. Yung spotted dove. Ah, nandito yun din yung isang alimokon, no? Huwag ka dyan, baka madaanan ka dyan ng ibang tao. <laughs> Madali ka lang dyan mapulot. Dito ka. Dito, dito, dito. Dito. Ah. Yan yung sa taas. Oh, yan ka lang. At para naman dun sa mga nagtatanong kung anong update sa gumom na na-rescue ko. Ito na po mga boss oh. Medyo malakas na po. Dati sobrang hina po ito. Akala ko hindi po mabubuhay. Yan. Mga nasa 2 araw na pala mula nung pinakawalan ko siya. Pero hanggang ngayon nandito pa rin, hindi pa rin umaalis. Subukan natin kunin kung lalapit. Oh. Op. <laughs> Lumipat sa kabila. Hindi pa tumubo yung ano niya, yung buntot niya. Kasi nung nakuha ko ito, wala na po itong buntot. Natanggal yung buntot niya. Ang ganda ng itsura niya mga boss oh.